Ay, salamat, Panginoon.
Lola! La, andito ako.
Aba galing. Joseph. Akala ko ba masama pakiramdam mo kaya hindi ka sumama sa pagsimba? Huwag mong sabihin totoo yung sinasabi ni Celso. Eh, kinakatagpo ka raw dyan sa may ilog.
La, hindi po, ano, ininom ko na kasi yung pinakulo ang tawa-tawa kaya medyo umokay na po yung pakiramdam ko. At saka pumunta po ako sa ilog para maghanap ng halamang gamot. At saka ito, nakita ko po ito.
Ano yan? Lagay mo dito, baka maswerte. Palaspas natin. Pinabindisyonan ko na yan, ha? Ito, sabi ko sa mga santo. Yan. Mamaya nga pala magrosaryo ka dahil hindi ka nagsimba. Ha? Tapos ito, ilagay mo na dun sa may bintana para hindi tayo pasukin. Alam mo na, Semana Santa na. Kapag patay ang Diyos, naglipa ng mga nilalang na hindi banal.
La naman, naniniwala talaga kayo dun?
Makala mo kwento-kwento lang yon. Mila, kapag malapit ka sa Diyos, mas lumalapit sa'yo ang demonyo. Yan ang pakatandaan mo.